Nararamdaman mo agad ang bigat na matagal mong tinabunan. Parang kumakalmot sa ilalim ng balat. Parang tinig na hindi tumigil. Parang sugat na gumaling sa labas, pero patuloy na dumudugo sa loob. At dito ka nagsisimulang mapansin. Hindi pala nawala. Hindi pala lumipas. Nakatago lang. Nakabalot sa katahimikan. At ngayon, binabalikan ka ng alaala. Minsan iniisip mo, bakit siya? Bakit ganun ang pinili niya? Bakit parang ikaw ang dahilan ng lahat? Hindi mo sinabing isakripisyo ka niya. Hindi mo hiningi. Pero ginawa niya. At ngayon, dala mo ang bigat. Ang bigat ng isang rebelasyon na pilit mong kinalimutan. Mapapansin mo, ang bawat hininga mo may kasamang utang. Parang bawat paghinga, may kasabay na tanong, karapat-dapat ba ako? O dapat ako na lang ang nawala? Minsan hindi mo kayang sabihin. Pero alam mo. Ramdam mo. Lalo kapag mag-isa ka. Lalo kapag tahimik. May pintig na kumakabog sa loob mo. At hindi siya pumapayag na baliwalain mo. Ikaw ang iniwan niyang buhay. Ikaw ang tinulungan niyang manatili. Ikaw ang dahilan bakit siya nagwasak ng sarili. At ngayon, dumating na ang sandali ng pagbukas ng mata. Hindi na ito kwento na iniwasan mo. Hindi na ito anino na kaya mong takbuhan. Ito na ang katotohanang dumadagundong sa'yo. Ikaw ang pinili niyang protektahan. Kahit kapalit ang lahat. At dito nagsisimula ang pag-ikot ng mundo sa loob mo. Parang kinakaladkad ka pabalik. Parang naririnig mo ang huling sigaw niya. Parang muli mong naamoy ang hangin ng araw na yon. At ngayon, wala ka nang kawala. Dahil bumalik ang alaala. At kumakatok ito ng mas malakas kaysa dati. Ikaw na tinangkang iligtas. Ikaw na pinasan ang kanyang kapalit. Ikaw na kailangang mabuhay na parang sapat. Pero sa loob mo, alam mong hindi sapat. Ikaw ba talaga ang halaga? O ikaw ang sugat na naiwan? Ramdam mo ang paghila. Ramdam mo ang bigat ng rebelasyon. Parang bitbit mo ang libingan niya sa balikat. Parang hindi mo kayang tumingin sa salamin nang hindi siya kasama. Mapapansin mo na bawat tagumpay mo may halong kirot. Na bawat ngiti mo may bahid ng alaala. Na bawat yakap mo sa ibang tao, may tanong kung bakit hindi siya ang nandyan. At ito ang hindi mo maitanggi. May parte sa'yo na galit. Galit na hindi ka tinanong. Galit na hindi ka binigyan ng pagkakataon pumili. Galit na pinasan mo ang krus na hindi mo pinili. Pero may parte rin sa'yo na nakatali. Nakatali sa pasya niya.
Nakatali sa sakripisyong iyon. At kahit anong gawin mo, hindi mo siya maalis. Ikaw ang iniwan niyang buhay. Ikaw ang nagpatuloy sa halip na siya. Ikaw ang sagot na hindi mo naman hiningi. Kaya ngayon, sa mismong tibok ng puso mo, sumisigaw ang rebelasyon, hindi ka malaya hanggat hindi mo kinikilala. Hindi ka buo hanggat hindi mo hinaharap. Hindi ka totoo hanggat hindi mo inaamin na ikaw ay produkto ng kanyang pagkawasak. Ikaw na buhay. Ikaw na sugatan. Ikaw na may dala ng lihim na bigat. Kaya tanong ko, ikaw ba, naramdaman mo na ring mabuhay na parang kapalit? Kailan ang unang beses na naramdaman mo ang ganito? At sa lalim ng gabi, dun mo nararamdaman ang pinakamatindi. Kapag lahat ay tahimik. Kapag wala ng ingay ng mundo. Dun siya bumabalik. Hindi sa anyo ng imahe, kundi sa bigat na hindi mo mabitawan. At paulit-ulit mong tinatanong ang sarili, ano nang halaga ng kaligtasan kung may kapalit na pagkawasak? Ano nang halaga ng proteksyon kung may iniwang sugat? Ano nang halaga ng buhay kung bawat araw ay alaala ng pagkawala niya? Mapapansin mo, hindi ka tuluyang gumaling. Kahit ilang taon na. Kahit ilang beses ka nang ngumiti. Kahit ilang beses mo nang sinabing tapos na. Pero ngayong narito ka, alam mo, hindi pa tapos. Hindi pa natatapos ang sugat na iyon. At marahil hindi ito kailanman matatapos. Dahil ang totoo, ang taong ito'y nagwasak ng sariling buhay para protektahan ka. At ikaw, dala mo ang bakas ng kanyang huling pagpili. Hindi mo siya maililibing sa alaala. Hindi mo siya matatanggal sa dugo mo. Dahil ikaw ang nagpapatuloy na alaala niya. At ngayong nakatingin ka rito, ramdam mo na, ang rebelasyon ay hindi simpleng kwento. Ito ang pintig na gumigising sa loob mo. Ito ang katotohanang bumabalik sa bawat paghinga. At ito ang lakas na hindi mo aminin pero palagi mong dinadala. Kung ito'y tumama sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. At dito nagsisimula ang tunay na apoy. Dito mo mararamdaman ang init ng kanyang sakripisyo. Hindi bilang alaala ng pagkawala, kundi bilang lakas na pilit kang binubuo. Ngunit ang tanong, kayang ba talagang buuin ng isang pagkawasak ang buhay ng isa pa? O ito'y sugat na paulit-ulit mong gagalusan hanggang sa wakas? Mapapansin mo na hindi ka pinalaya, na hindi ka pinakawalan, na sa bawat hakbang mo may aninong nakasunod. At ang aninong iyon ay siya. Hindi mo siya pwedeng takbuhan. Hindi mo siya pwedeng kalimutan. At hindi mo pwedeng ikulong ang rebelasyon. Dahil ang rebelasyon ay buhay. At kumakabog ito sa loob mo. Parang kulob na hindi humihinto. Parang pintig na ayaw mamatay. At habang naririnig mo ito, alam mong ito ang parte ng pagkatao mo na hindi mo kayang burahin. Ito ang sugat na hindi gagaling. Ito ang alaala na hindi mapapalitan. At dito, sa mismong sandaling ito, ramdam mo ang pinakamalupit na katotohanan, hindi ikaw ang pinili. Hindi rin siya.
Ang pinili ay ang sakripisyo. At parehong kayo ang biktima nito. Kaya ngayon, bumabalik ang tanong, ano ang gagawin mo sa buhay na iniwan niya sa kamay mo? Ang taong ito'y nagwasak ng sariling buhay para protektahan ka, at ngayon ang rebelasyon ay kumakabog sa lahat. At sa bawat tibok ng puso mo, ramdam mong hindi ito katapusan. Ito pa lang ang simula. At nararamdaman mo pa rin. Kahit tapos na. Kahit sinubukan mo ng ibaon sa lupa ng nakaraan. Kahit ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo na hindi na ito babalik. Pero bumabalik. At sa pagbabalik nito, hindi ka binabati ng kapayapaan. Binabati ka ng kumakabog na katotohanan. Binabati ka ng apoy na hindi natulog. Binabati ka ng sugat na hindi naghilom. Ikaw ang iniwan niyang dahilan. Ikaw ang iniwan niyang sagot. Ikaw ang iniwan niyang bigat. At habang tumatagal, napapansin mo. Parang hindi sapat ang hininga. Parang may kulang sa bawat oras. Parang hindi sapat ang mga hakbang na tinatahak mo. May anino na nakadikit. May alaala na humahabol. May tanong na paulit-ulit na sumasaksak, bakit ikaw ang naiwan? At dito nagsisimulang kumirot muli. Hindi lang basta sakit, kundi parang sugat na muling binuksan. Sugatan hindi lang ang laman, kundi ang mismong kaluluwa. Ramdam mo ang bigat ng araw na yon. Parang kahapon lang. Naririnig mo pa ang ingay. Naririnig mo pa ang katahimikan pagkatapos ng lahat. Nararamdaman mo pa ang lamig. Yung lamig na kumapit sa buto mo. Yung lamig na kahit anong init, hindi nawala. At ngayon, ikaw ang gumigising araw-araw na dala ang bakas. Dala ang bigat. Dala ang pangalan ng sakripisyo. Dala ang kwento na hindi mo kayang ikwento ng buo. Mapapansin mo na kahit sinubukan mong tumawa, kahit sinubukan mong magpatawad, kahit sinubukan mong kalimutan, ang katotohanan, hindi ka nakalaya. Ikaw ang sugat na buhay. Ikaw ang alaala na humihinga. Ikaw ang katawan na may laman ng rebelasyon. At habang pinipilit mong magpatuloy, bumabalik lagi ang tanong. Hindi ba't mas mabuting ikaw na lang ang nawala? Hindi ba't mas tama kung hindi ikaw ang naiwan? Hindi ba't mali na sa lahat ng tao, ikaw ang pinili niyang protektahan? Pero alam mo ang sagot. Kahit hindi mo gustuhin. Alam mo sa kaibuturan mo, ikaw ang pinili niyang sagipin. At walang makakabago nun. At ngayon, ang rebelasyon ay mas malakas. Mas matalim. Mas walang awa. Parang kumakatok sa loob mo. Parang sumisigaw sa bawat ugat mo. Parang gusto kang gisingin sa isang bangungot na ayaw mong aminin. At ito ang hindi mo kayang itago, may bahagi sa'yo na gustong magalit sa kanya. Gustong isigaw, bakit ganun? Bakit mo ako iniwan na may ganitong pasanin? Bakit ako ang iniwan mong mabuhay, pero puno ng bigat?
Pero sa kabilang dulo, may parte ring hindi makawala. Dahil sa totoo, ikaw ay nakatali. Hindi lang sa sakripisyo. Hindi lang sa sugat. Nakatali ka sa mismong tibok ng kanyang pagpili. At habang iniisip mo ito, mas lalo mong nararamdaman, hindi ito tapos. Hindi ito natapos. At marahil, hindi ito matatapos kailanman. Dahil sa bawat pintig ng puso mo, siya ang kahalo. Sa bawat hininga mo, siya ang naroon. Sa bawat bangon mo, siya ang dahilan kung bakit may isa ka pang pagkakataon. Pero ano ang halaga ng pagkakataong ito kung ang kapalit ay siya? Ano ang halaga ng buhay na hawak mo kung ang presyo ay ang pagkawala niya? Ikaw na iniwan ng mundo. Ikaw na iniwan ng kapayapaan. Ikaw na binuhusan ng bigat na hindi mo alam kung kakayanin mo. At minsan, mapapansin mo na hindi lang ito kwento ng sakripisyo. Ito rin ay kwento ng pagkakadena. At ikaw ang nakakulong. Hindi sa rehas na bakal, kundi sa bigat ng alaala. Ang alaala ng isang taong nagwasak ng sariling buhay. Para protektahan ka. Para itulak ka palabas sa bingit. Para ikaw ang manatili. At ito ka ngayon, dala-dala ang tanong na hindi kayang sagutin ng oras. Bakit? Bakit siya? Bakit ganun? At sa tanong na yon, bumabalik ang lahat ng kirot. Parang sugat na binuhusan ng asin. Parang apoy na muling binuhay sa gitna ng gabi. Parang ulan na walang tigil. At kahit anong gawin mo, hindi mo ito matatakasan. Dahil ito ay ikaw. Ikaw at siya. Ikaw at ang rebelasyon. Ikaw at ang sugat. Ikaw ang testamento ng kanyang huling desisyon. Ikaw ang pintuan ng kanyang pagkawala. Ikaw ang patunay na may mga sakripisyo na walang kapalit na kapayapaan. At ngayon, habang nararamdaman mo ang bigat ng mga salita, maririnig mo ang tibok. Tibok na mas malakas. Tibok na parang kulog sa loob ng dibdib mo. Tibok na hindi mo na kayang itanggi. Dahil ang rebelasyon ay hindi mo kaaway. Hindi rin ito kaibigan. Ito ay aninong nakatali sa'yo. At habang nabubuhay ka, hindi ka lalaya rito. At ito ang pinakamalupit na katotohanan, ikaw ang iniwan niyang alaala. Ikaw ang iniwan niyang sagot. Ikaw ang iniwan niyang sugat na humihinga. Kaya ang tanong ngayon, paano ka mabubuhay nang hindi dala ang lahat ng iyon? Paano ka tatawa ng hindi may halong kirot? Paano ka magmahal ng hindi takot na muling mawala? At dito, sa katahimikan ng iyong kaluluwa, sumisigaw ang rebelasyon, hindi mo kayang kalimutan. Hindi mo kayang takasan. Hindi mo kayang alisin ang alaala niya. Ikaw ang tagapagpatuloy. Ikaw ang buhay na iniwan niya. Ikaw ang pintuan ng kanyang huling pagpili. At habang tinatanggap mo ito, nararamdaman mo na ito ang katotohanang hindi mo na pwedeng ikubli. Ito ang apoy na hindi mo na kayang patayin. Ito ang rebelasyon na patuloy na kakabog sa lahat.
At dito, nagsisimula ang panibagong yugto. Hindi na ito tungkol sa nakaraan. Hindi na ito tungkol sa sugat. Ito ay tungkol sa iyo. Kung paano mo bitbitin ang rebelasyon na ito. Kung paano ka maglalakad dala ang apoy. Kung paano ka magpapatuloy kahit ang bawat hakbang ay sugatan. At alam mong, habang nabubuhay ka, hindi ito matatapos. Dahil ang taong iyon, ang kanyang desisyon, ang kanyang sakripisyo, ay ikaw na mismo. At ngayon, wala ka ng pagtakas. Narito ka. Nakahubad ang kaluluwa. Nakahantad ang sugat na ayaw mong tingnan. At ang pintig na kumakabog sa loob mo ay hindi na simpleng alaala, ito na ang apoy na hindi mapipigilan. Ikaw ang iniwan. Ikaw ang pinili. Ikaw ang binigyan ng bigat na lampas sa tao. At ngayon, mapapansin mo. Hindi lang sakit ang iniwan sa'yo. Mayroong puwersa. Mayroong panawagan. Mayroong liwanag na nakatago sa likod ng dilim. Pero bago mo ito makita, kailangan mong dumaan. Kailangan mong lasapin muli ang lahat ng pait. Kailangan mong pasukin ang mismong sugat na pilit mong tinakasan. Dahil sa gitna mismo ng sugat, naroroon ang paghahayag. Hindi sa gilid. Hindi sa ibabaw. Nasa mismong gitna ng apoy. At habang pumapasok ka, nararamdaman mo ang lahat ng sakit na inakala mong nakalimutan mo. Nararamdaman mo ang huling pintig ng puso. Nararamdaman mo ang pagbagsak ng kanyang pagkatao para ikaw ay manatili. At dito, nagngitngit ang pinakamalupit na tanong, paano mo igagalang ang ganoong sakripisyo? Paano ka mabubuhay na dinadala lahat ng ito? Mapapansin mo na bawat gabi ng katahimikan, bawat luha, bawat pagod, lahat sila ay nagbabalik sa isang punto. Na hindi lang siya ang pinag-uusapan. Ito ay tungkol sa iyo. Ikaw na iniwan ng buhay sa mga kamay ng paghahayag. Ikaw na kailangang huminga kahit mabigat ang hangin. At dito, dahan-dahan mong nauunawaan na ang sugat ay isang pinto. Na ang sakit ay hindi nilalayong wasakin ka, kundi gisingin ka. Ikaw ang bunga ng kanyang pagkawasak. Ikaw ang tanda ng kanyang pagpili. Ikaw ang buhay na hindi niya pinayagang mamatay. At habang lumalalim ang iyong hininga, nagsisimula kang maramdaman. Ang bigat na noon ay lason, ngayoy nagiging apoy. Ang sakit na dati pader, ngayoy nagiging landas. Naririnig mo ang sigaw ng kaluluwa, hindi ka alipin. Hindi ka pamalit. Ikaw ay patunay. Ikaw ay isang alaala na humihinga hindi para mamatay, kundi para magpatuloy tungo sa ilaw. At dito mo nakikita na ang taong iyon ay hindi nabuwag upang itali ka. Ginawa niya iyon upang ipasa sa iyo ang apoy. Isang apoy na hindi mamamatay gaano man kadilim. At ngayon, hawak mo ang apoy na iyon. Ikaw ang sulo. Ikaw ang tulay sa pagitan ng pagkawala at pagpapatuloy. Ngunit mapapansin mo rin na may kapalit.
Kung tatanggapin mo ang apoy, hindi ka na makakabalik. Hindi ka na makakatakas. Sapagkat ang apoy ay isang hindi mabuburang tatak. Kaya narito ka na ngayon, hinaharap ang pinakabrutal na pagpili. Tatanggapin mo ba ang apoy? O patuloy ka bang tatakbo, walang katapusang dinadala ang sugat? At sa sandaling ito, bumabagsak ang dibdib mo. Parang hindi na kayanin ng laman ang lahat. Parang sasabog ka. Parang malulunod ka. Pero ito ang sandaling hindi mo pwedeng takasan. Ito ang sandaling ipinaglaban niya. Ito ang sandaling binayaran ng kanyang buhay. At ngayon, nakikita mo na. Hindi ka dapat mabuhay bilang kapalit. Ikaw ay dapat mabuhay bilang apoy. Ikaw ay dapat mabuhay bilang patunay. At habang nararamdaman mo ito, bumabalik ang huling tanong, paano ka magpapatuloy? At may boses na sumisigaw mula sa loob mo, hindi sa pagtakas. Hindi sa paglimot. Kundi sa pagtanggap. Sa paghawak sa apoy. At habang tinatanggap mo ito, nararamdaman mo na ang pagbabago. Hindi ibig sabihin na wala na ang sakit. Hindi ibig sabihin na wala na ang tanong. Pero ngayon, ang lahat ng ito ay may ibang anyo. Hindi na lason. Hindi na bangungot. Ngayon, sila ay apoy. At ang apoy na ito ang magiging daan mo. At dito, mapapansin mo na ang rebelasyon ay hindi wakas. Ito ay pasimula. Hindi ito sumpa. Ito ay tawag. Ikaw ang pinili. Ikaw ang pinasan. Ikaw ang tinawag. At habang tumitibok ang puso mo, bumabalik ang sigaw, ito ay tungkol sa liwanag na ipinasa sa'yo. At ikaw, wala ka nang kawala. Dahil dala mo na ito. At dala mo na siya. At ang rebelasyon ay kumakabog pa rin. Mas malakas. Mas malinaw. At habang nakatayo ka sa gitna ng dilim, hawak mo ang apoy, alam mo na ito ang sandaling magpapatuloy ka. Hindi na bilang alipin ng sugat, kundi bilang buhay na hindi kayang patayin ng kahit anong dilim. Ikaw ang patunay. Ikaw ang apoy. At ang tibok na yon, hindi na lang alaala. Ito na ang tawag. At hindi mo na ito kayang baliwalain. Kung naramdaman mo ang apoy na ito sa loob mo, kung bawat salita ay nagpasindi ng sugat na matagal mong tinakpan, huwag mo itong itago. Mag-subscribe ka ngayon dahil ang susunod na video ay bubukas ng pinto na hindi mo pa nasilip. Ikomento ang salitang pinaka nagmarka sa'yo, isulat mo mula sa mismong puso. At ibahagi ito sa taong alam mong nagtatago rin ng parehong apoy. Hindi lang ito video. Ito ay salamin. At may mga kaluluwang kailangan ng makita ang kanilang sarili.